Dito kami sa cafe Agapita Ayan yung address Ito yung menu Ayan Ito pa Ang kinuha ko ano Caramel macchiato Tapos bili tayong pasta Tapos yung burger malaki daw to eh chicken alfredo. Croissant, tapos parang may potato. Choco java, chip. Frap naman to. Hindi ako nagkape, ganito na lang muna pala. Matcha, latte naman yun sa kapatid ko. Mocha, yung kay papa, yan. Ayan, may naman siya. Croissant. Sourdough, ang laki. Wow! This my favorite, Banoffee cheesecake naman to. Mm. Chicken Alfredo. Mmm. Carbonara. Carbonara pala yun. oh, pag Alfredo. Mmm. Ipad kit. Thank you. Pengi po. Wow, thank you, Munot. Garlic mayo ata to. Yummers. Mmm. Croissant na may gulay-gulay. ikman natin to. Mm. Sarap sa Hindi siya Isa super tamis. Ito namang chicken burger. Ganyan yung chicken. <laughs> Ang sarap. Ang mm. sarap to. Sabi ko sa inyo. Mm. Taste test ng tinapay. Sarap. Pati yun yung cheese madami. Ang Abi yang cheese soup. Ah? Hmm. Eto ini. Abi buat tu yang cheese. Tuk mana napiin? Kamu? Mm. <coughs>